Profitable na business na mga established na, na hindi pa masyadong kalat sa social media. So, doon pumapasok yung partnership namin. I do invest sa kanila para magkaroon ng dagdag kita ba. Tapos at the same time, ako na rin yung nagmo-model dun sa company na hinahanapan ko ng mga partnership like itong CK Tech.
Ang maganda rito sa bago mong endorsement, it deals with security. Kasi 'di ba may binubuo ka ngayong museum?
Yes. Yes, actually ginagamit ko talaga siya like yun sa mga security dun sa bahay. Ito yung ginagamit ko yung TV na malaki as whiteboard marker, ay whiteboard. So dun kami nag-meeting sa conference namin, lahat gamit ko yung CK Teco. Tapos dun nga, nag-inquire ako how to become a partner, distributorship. So dun na nagbuo yung relationship namin with CK Teco.
Update sa museum nyo, boss.
November, hopefully na ma-open natin ng November. This month it will start na yung ating construction.
Paano mo na-discover yung CK Teco? May nag-recommend ba?
Bumili ako ng product nila.
Okay.
Bumili ako ng isa tapos nagulat sila, ako yung buyer. So nag-inquire sila how na pwede ko ma-promote, how could I help them promote their business. So kasi wala pa sila masyado sa social media.
Yeah.
So nagulat sila na ako yung buyer nung bumili ako sa kanila.
Mm.
Doon na nag-start na nag-usap kami with the CEO and the COO nila. Then doon na nabuo.
Mm.
Sir, paano niyo po nasa-secure yung mga collectors niyo?
Actually, the security, hindi ko pwedeng i-divulge yan.
Oo naman, oo.
Siyempre, medyo may mga booby trap doon pagka dumaan ka ron, merong mga pana, may mga kanyon, kaya may mga mahulog ka sa hukay, de joke lang.
Gano'n. <laughs> Oo, oo.
So, ano lang, same thing lang naman sa mga ibang mga may mga inaalagaan ng mga mamahaling bagay.
Oo. This Sunday, tama po ba kayo ay magiging tatay na?
Sunday! Di pa manganak.
Oo, hindi, I mean, Father's Day celebration.
Ay, yes, oo.
Paano mo isi-celebrate bilang, you know,
Baka Boracay kami ni Mrs. Yes. Dalawa mag-Boracay kami.
Misis?
Kami dalawa lang yan.
Oo. Gaano ka naka-excited sa paparating na blessing?
Sobrang excited na namin kasi first time namin yun ni Love. So talaga, lalo na sa part niya, na which is sobrang ang dami niyang dinaan na hardships sa pagpe-pregnant niya.
Mm. Mm. Mm.
So talagang mas ano to sa kanya.
Pero ikaw as tatay, gaano ka naka-ready sa fatherhood? Siyempre kilala ka namin na social media personality, pero as a tatay, ano yung magiging
Yes.
Paano po nabago yung buhay?
ibabahagi, paano?
Kilala naman ako as a father. Di ko masabi na I'm a good father, pero parang gano'n na nga kasi may mga iba din naman akong anak at napopost ko rin sa social media ko at nakikita naman nila kahit hindi ko sila kasama, paano ko sila suportahan sa lahat ng mga gusto nila.
Oo. Mm. Mm. Mm.
How does it feel na yung mga ang daming celebrities na lumalapit?